Mga kaibigan, alam natin na ang pagiging isang nanay ay isa sa pinakamahalagang tungkulin sa mundo. Ngunit aminin natin, hindi rin biro ang mga pagsubok na kaakibat nito, lalo na kung bagong nanay ka pa lang. Kaya sa video na ito, ibabahagi natin ang 5 praktikal at epektibong tips na makakatulong sa mga bagong ina sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Tip number 1, huwag matakot humingi ng tulong. Maraming bagong nanay ang nai-stress dahil iniisip nila na kaya nilang gawin lahat. Tandaan, hindi mo kailangang akuin ang lahat ng trabaho. Kung may partner ka, kaanak, o kaibigan na handang tumulong, hayaan mong gawin nila iyon. Hindi ka magiging masamang nanay kung hihingi ka ng suporta. Mas lalo ka magiging mabuting ina kung hindi ka napapagod ng sobra. Tip number 2, matulog kapag natutulog ang baby. Isa ito sa pinaka-praktikal na payo, pero madalas nakakaligtaan. Imbes na ubusin ang oras sa gawaing bahay habang tulog ang sanggol, subukan mo ring ipahinga ang katawan mo. Dahil kapag kulang ka sa tulog, mas mahirap humarap sa mga susunod na gawain at mas mabilis kang ma-stress. Tip number 3, bigyan ng oras ang sarili. Normal sa mga bagong nanay na puro sa baby umiikot ang mundo, pero huwag mong kalimutan ang sarili mo. Kahit simpleng paliligo ng mahaba, pag-inom ng mainit na kape, o pagbabasa ng ilang pahina ng libro, malaking bagay na iyon para ma-refresh ang isip at katawan. Tandaan, para maalagaan mo ng maayos ang iba, kailangan mo ring alagaan ang sarili mo. Tip number 4, maging flexible sa routine. Hindi lahat ng payo mula sa libro o internet ay ubra agad sa sitwasyon mo. May mga baby na madaling patulugin, may iba na mahirap. May mga batang tahimik, may mga iyakin. Kaya huwag mong pilitin ang sarili mo sa perfect mom schedule na nakikita mo online. Ang mahalaga ay natututo kang mag-adjust sa pangangailangan ng anak mo at sa sitwasyon ninyo bilang pamilya. Tip number 5, tanggapin na hindi magiging perpekto ang lahat. May mga araw na magulo ang bahay, hindi mo agad malalabhan ang mga damit, o hindi mo masusunod ang mga plano mo. At ayos lang yon. Hindi kailangang maging perpekto ang lahat para maging mabuting ina. Ang mahalaga ay napaparamdam mo sa anak mo ang pagmamahal, pag-aaruga at pag-unawa. Sa huli, mga nanay, tandaan na ang journey ninyo ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, kundi tungkol sa pagiging totoo at mapagmahal. Lahat ng pagod at sakripisyo ay may kapalit, ang mga ngiti at yakap ng inyong anak.